Hello mga idol, magandang gabi. Ito na naman tayo mga idol. Mapapalaban na naman tayo sa pagna night dive. Tulad pa rin ng dati. Ganun pa rin yung mga kasama natin mga idol. Walang pinagbago. So andito nga pala kami sa Sulat, Eastern Samar mga idol. Bali nagpasya kaming dumayo.
Animal plano pa aga kanina didi.
Kahit maliwanag ang buwan mga idol, ayun.
Yan nga ni sa Ubot.
Kasi naghanap lang kami ng kunting pangulam.
Palaga lang ni time spot palaga ah.
At kung siswertehin man ay
Pero nang pasok buka.
magandang biyaya na yon mga idol. So samahan nyo kami sa aming content mga idol. Siya nga pala,
Bidang tubig ya dia.
sa katulad naming espero ay safety first mga idol. Hindi bali na makawala yung isda, basta safety lang kami mga idol. So bali hanggang dito lang.
Buka ni parang.
Kita-kita na lang tayo mga idol sa suswertehin.
Naka, dali ka dito.
So ayan mga idol, kay Master Eddie. Ah! Baldo.
Wala ka taga Boss
Ito naman yung kay Master Ricky mga idol. Ayan, Baldo. At ito mga idol kay Master Joshua. Ayos. Pare, asa na yung sayo?
Yan eh, ma.
<laughs> Ito yung sa atin mga idol.
Wala. Ano pinadjuhay ko ng karadag ko.
Ayos na, may pangulam na tayo. So hanggang dito na lang.
Pinagbakpuro ko lang pinamurtin kita nga.
Kaya ito yung kay Master Michael.
Tara.
Ayan. Iba talaga pag malaki ang buwan mga idol. Masyadong mailap yung mga panain dito. Kaya bawi na lang tayo sa susunod na dilim mga idol.
Ay, nakakalimutan sulat.